It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Sa araw ng eleksyon, anong oras ka dapat pumupunta sa voting precinct para maiwasan ang mahabang pila? Go.
7 a.m.
Anong hawak ng doktor habang nag-iikot sa ospital?
Karayom.
Pag gusto mo ng privacy, saan ka pupunta?
Sa kwarto.
Detalyeng mababasa sa poster ng missing person.
Pass.
Gaano katagal bago lumambot ang karneng baka?
3 hours.
Let's go! Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Sa araw ng eleksyon, ano oras ka dapat pumunta sa voting precinct para maiwasan ang madaming tao? 7 a.m. ang sabi ng survey. Oh. Anong hawak ng doktor habang nag-iikot sa ospital? Karayom! Survey says. Meron. Pag gusto ng privacy, saan ka pupunta? Sa kwarto. Ang sabi ng survey. Wow! Detalyeng mababasa sa poster ng missing person, hindi natin nasagot. So, gaano katagal bago lumambot ang karning baka? Sabi mo, 3 hours! Ano to? Sa palayok ba to? Sa uling o sa gasol?
Sa gasol, sa gasol.
Hanep! 3 hours, survey says. Meron. 80 points. Not bad, Charlie. Not bad. Let's welcome back Jacob. Jacob, bago tayo mag-start, meron ka bang gustong batiin? Shout out pampaswerte.
Binabati ko po sila mama, papa, hello po. Lalo na po lola ko.
Yan. Madalas ba manood ang lola mo ng Family Feud?
Opo, kasi ano na lang po libangan niya TV eh.
Ay, talaga. Ano pangalan ni Lola?
Sophia po.
Lola Sophia, salamat po. At ito, apo niya nandito na. Nako, sana ipag-pray natin na makuha nila ang jackpot. Dahil sa puntong ito, gusto natin paalam na si Charlie ay nakakuha ng 80. Ibig sabihin, you need 120 more points. Okay, so nakikita na po natin ngayon ang sagot ni Charlie.
Kaya, kaya.
Give me 25 seconds on the clock. Sa araw ng eleksyon, anong oras ka dapat pumupunta sa voting precinct para maiwasan ang mahabang pila? Go.
10 a.m.
Anong hawak ng doktor habang nag-iikot sa ospital?
Ang tawag dun yung parang folder
Pag gusto mo ng privacy, saan ka pupunta?
sa CR.
Detalyeng mababasa sa poster ng missing person.
Missing.
Gaano katagal bago lumambot ang karning baka?
At 3 hours. 2 hours.
Let's go. We need 120. Sa araw ng eleksyon, ano oras ka dapat pumunta para maiwasan ang mahabang pila? 10 a.m. Malamala, survey. Hoy, alas 6. Yun yung top kasi medyo kasagsagan na yan. Anong hawak ng doktor habang nag-iikot sa ospital? Yung folder niya. Di ba yung record ng mga pasyente niya? Ang sabi ng survey, Meron. Ang top answer ay stethoscope. Pag gusto mo ng privacy, saan ka pupunta? Sa CR. Ang sabi ng survey? Nay. Ang top answer ay kwarto. Kwarto. Detalyeng mababasa sa poster ng missing person. Siyempre, missing o nawawala. Ang sabi ng survey? Uy! Ang top answer ay pangalan. Yung pangalan ng nawawala. So, gaano katagal bago lumambot ang karning baka? Sabi mo, 2 hours. Ang sabi ng survey natin? Yan. 1 hour. 1 hour ang top answer natin. But anyway, Jacob, you guys did well. Congratulations.
Thank you po.
Nanalo po sila, Hunks of Summer, ng 100,000 pesos.